Showtime Family Christmas Party. Natagpuan na sumunod si Paulo Avelino para masundo si Kimmy. Buti na lang magaling na ito, kaya may energy para sumunod sa simple party ng mga Showtime family kasama ang buong staff. Masaya sana kung napahaba pa ang oras ng aktres. Ngunit hindi rin ito nagtagal sa party. Kailangan na niyang umuwi o umalis kasama si Pau. Ibinahagi din kasi ni Darren na may shooting ang kanyang bestie, kaya maaga umuwi. Gayunpaman, nakipagkulitan at asaran sa mga katrabaho. Ito nga ang ilang say ng mga fans. Ayon sa kanila, ang saya ng bonding ng mga Showtime hosts, pati ang mga staff, kahit nasa backstage lang sila, at simple, nandun ang mga boss, kitang-kita, nahabol sila. Mahal na mahal ang mga nagtatrabaho sa likod ng kamera. Palagi ngang piniplex ni Meme Vice na napakasipag ng mga staff na nagpapakapagod para lalong mapaganda ang programa. Kaya saludo sa mga Showtime fam. Ayon pa sa isang komento, ang galing naman, nagpunta dun si Paulo, sinundo ng maaga si Missus Akala namin ay nalasing na ito. Ang saya. Sana kung nag-stay pa ang KimPau. Pero sabi kasi, nag-taping pa. Kaya maagang umalis ang dalawa. Bawi na lang sa next time. Anong say niyo rito? Marami pa naman silang party na pupuntahan. At alam naman natin na panay ang pagbabanding ng Showtime family with Paulo Avelino and Kim Chiu.